Para sa mag-asawang Teresita at Danilo Valdez ay ang nag-iisang anak lamang nila na si Justin ang kanilang kayamanan. Ito ay ang nag-iisang diamante na maingat nilang inaalagaan at pinakaiingatan. Kaya naman walang hindi gagawin ng mag-asawa para sa kanilang dalaga. At para maibigay ang magandang buhay ay tiniis nila ang magtrabaho sa malayo at nang makaipon at may sapat ng kakayahan ay kinuha na nila si Justin at dinala sa Ireland para makasama nila at doon na ito magkolehiyo. Subalit sa pagpunta nito sa Ireland ay hindi na ito muling nakabalik ng buhay ng Pilipinas. Natagpuan ang wala ng buhay na katawan ni Justin sa masukal na bahagi ng Fox Castle. Ano ang nangyari kay Justin Valdez at sino ang walang pusong tao ang pumaslang sa dalagang Filipina? Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Pasado alas 6 ng hapon noong May 19, 2018, araw ng Sabado, ay nakatanggap ng tawag ang tanggapan ng pulis sa Ireland. Ayon sa caller, ay isang babae ang dinukot at sapilitang isinakay ng isang lalaki sa isang itim na Nissan SUV sa RV60 south ng Enniskerry. Agad silang nagtungo sa lugar na sinabi ng caller at dito ay nakita nila ang ilang gamit na hinihinalang pagmamay-ari ng biktima. Isang basag na mobile phone at plastic bag na may lamang tinapay. Para malaman ang nangyari ay agad nilang ininterview ang mga witness. Ayon sa isang ginang na si Susan Forsyth, ay nagmamaneho siya sa kahabaan ng RV60 Road nang mapansin niya ang isang itim na Nissan SUV na huminto sa gitna ng kalsada. Subalit kataka-taka na hindi buhay ang hazard light nito. Maya-maya pa ay nakita niya na bumaba ang isang lalaki at sapilitang isinakay ang isang dalaga sa likuran ng sasakyan. Nakita niya mula sa bintana ang pagsisigaw nito at pagwawala, kaya sigurado siya na may mali. Maya-maya pa ay mabilis nang pinatakbo ng lalaki ang Nissan papalayo. Huminto naman siya sa gilid ng kalsada at agad na tumawag sa emergency hotline na 999. Isa pang testigo ang tumawag sa mga pulis makalipas ang 10 minuto. Ayon kay Garrett Thompson, ay galing siya sa Bray at nagmamaneho sa direksyon ng N11, isang major na daan sa kahabaan ng East Coast ng bayan ng Dublin at Wexford. Habang nagmamaneho ay napansin niya ang isang itim na Nissan SUV sa kanyang harapan at isang dalaga ang nakita niya sakay niyon sa likuran. Hindi niya naririnig ang sinasabi nito, subalit alam niya na humihingi ito ng tulong habang nakataas ang dalawang kamay na kumakaway sa kanya.
Nang makarating ng bahay ay agad siyang tumawag sa pulis tungkol sa nakita. Dahil dito ay sigurado ang mga pulis na kailangan ng dalaga ng tulong. Kaya naman agad na nagsagawa ng hot pursuit operation gamit ang mga helicopter, nagbabaka sakali sila na makikita ang itim na Nissan SUV, subalit bigo sila. Kung sino ang babae ay isa pa ring palaisipan sa mga pulis at imbestigador. Hanggang sa isa muling tawag ang kanilang natanggap ng pasado alas 11 ng gabi tungkol sa nawawalang dalaga na si Justine Valdez. Ang paglalarawan dito ay tumugma sa paglalarawan ng mga testigo sa dalagang nakitang isinakay sa Nissan SUV. At ang lugar kung saan ito dinukot ay siya ding lugar na dinaraanan ni Justin Valdez pauwi sa kanilang tirahan. Kaya naman malakas ang kutob ng mga pulis na magkaugnay ang dalawang kaso. Si Justin Valdez ay nag-iisang anak ng mag-asawang Teresita at Danilo Valdez. Siya ay pinanganak noong 1993 sa bayan ng Aritao, Nueva Vizcaya. Habang nag-aaral ay naiwan si Justin sa pangangalaga ng kanyang lola dahil sa parehong nagtatrabaho ang mga magulang sa Ireland. Nang makapagtapos sa St. Teresita Academy ng high school, ay kinuha na ito ng mga magulang at dinala sa Ireland noong 2015, kung saan ay nanirahan sila sa maliit na bayan ng Enniskerry sa Wicklow, hindi kalayuan sa Dublin. Mabilis naman na nakapag-adjust si Justin sa Ireland. Agad itong nag-enroll sa Tallaght Technical University sa Dublin at kumuha ng kursong accountancy. Habang nag-aaral, kahit pangakaya ng mga magulang na siya ay pag-aralin, ay mas pinili pa rin ni Justin ang makatulong sa mga gastusin. Habang nag-aaral ay nagpa-part-time ito bilang care worker at crew sa isang bakery sa Bray. May 19, 2018, araw ng Sabado, walang pasok, bandang alas 2 ng hapon, ay nagtungo ito sa police station sa Bray para sa isang appointment na may kinalaman sa kanyang residency permit. Matapos ang pakikipag-usap sa immigration officer, ay dumiretso ito sa gym sa Cherrywood Business Park sa south na bahagi ng Dublin. At tulad ng nakasanayan, ay buong araw nitong kausap ang ina sa messenger. Nakasanayan na ni Justin na pinapaalam sa ina ang kanyang mga ginagawa at lugar na pupuntahan sa tuwing aalis ito ng bahay. Sa katunayan, sa araw na iyon ay nagawa nilang magpalitan ng mensahe ng ina ng 63 beses. Isa sa mga messages ay inutusan siya ng ina na bumili ng tinapay bago siya umuwi ng bahay. Subalit mula doon ay bigla na lamang itong dinukot ng hindi kilalang lalaki. At ang tanging naiwan na lamang sa lugar ay ang basag nitong cellphone at ang nakaplastik na tinapay na pinabili ng kanyang ina bago siya umuwi.
Sa ginawa nilang pag-iimbestiga ay nagawa nilang makakalap ng mga CCTV footages sa lugar. At dito ay nagawa nilang makuha ang plate number ng nasabing sasakyan. Isang itim na Nissan SUV na may license plate number na 171D20419 at nakapangalan sa isang babae na nakatira sa Bray na nagngangalang Nicole Hennessy. Agad nilang pinuntahan ang nasabing babae at base sa statement ng ginang ay kanila nga ang nasabing sasakyan. Ito ay minamaneho ng kanyang asawa na kinilala nitong si Mark Hennessy. Si Mark Hennessy ay pinanganak noong 1977 at nagtatrabaho bilang banksman o sila yung mga taong may mga hawak na watawat at nagbibigay ng signal sa mga sasakyan pag may ginagawang kalsada o gusali. Siya at ang asawang si Nicole ay may dalawang anak na puro babae. Ang bunso ay 8 buwan pa lamang nang mangyari ang krimen. Ayon sa asawa ay maaga itong umalis ng bahay noong May 19, 2018 para pumasok sa trabaho at umuwi lamang ng bahay ng alas 3 ng hapon. Subalit muli ring umalis ng pasado alas 5 ng hapon. Nagpaalam ito na iinom sa isang local pub. Subalit hindi na ito umuwi ng bahay mula noon. Dagdag pa ni Nicole ay problemado ang asawa dahil sa mga kabi-kabilang utang at gumagamit din ito ng pinagbabawal na gamot. Maliban dito, napag-alaman nila na dati na itong may kaso na may kinalaman sa driving under influence noong mga nakaraang taon, subalit hindi nito iyon hinaharap. Agad na nagpatawag ng media ang mga pulis ng Ireland para sa isang press conference. Dito ay dinitalye nila ang pagkawala at pagdukot kay Justin Valdez. Nakiusap sila sa lahat ng netizens na makipagtulungan sa paghahanap. Ibinahagi din nila sa publiko ang larawan ni Justin, ang sasakyan na Nissan SUV, at ang larawan ng driver nito na si Mark Hennessy. Matapos ang press conference, ay marami sa mga netizens ang tumulong sa paghahanap sa sasakyan. Hanggang sa makatanggap ng tawag ang Ireland Police mula sa isang babae na si Christina Connolly. Ayon sa kanya, ay nagmamaneho siya pauwi galing trabaho nang mapansin niya ang isang itim na Nissan SUV na nagmatch sa description na napanood niya sa balita. Sinundan niya ang sasakyan hanggang sa makita niyang huminto ito sa Cherrywood Business Park, isang industrial estate. Habang sinusundan nito ay tumatawag naman siya sa mga pulis na agad ding dumating sa area. Nang dumating ang mga pulis sa lugar ay inutusan nila si Mark Hennessy na lumabas at sumuko. Subalit base sa testimonya ng ilang testigo ay nakita nila mula sa bintana na may kinuha itong kutsilyo at hiniwa nito ang kanyang braso. Sa pag-aakala na nasa loob ang biktima at nang makita nilang may inaabot ito sa passenger seat, sa likuran ay pinaputukan ito ng mga pulis. Nagtamo si Mark ng malalalang tama sa ulo.
Agad nilang tiningnan ang sasakyan subalit bigo sila na makita si Justin. Sinubukan pang iligtas ng mga paramedic si Mark at habang nire-revive ay pinipilit naman nila itong paaminin kung saan nito dinala ang dalaga. Subalit hindi na ito nagre-response. Sinubukan pa nila itong dalhin sa ospital subalit hindi na ito nakaabot pa doon ng buhay. Nang isailalim nila sa forensic investigation ang Nissan, ay nakita nila ang isang papel na may nakasulat. Subalit hindi nila mabasa ang mga iyon dahil sa patak ng dugo, maliban sa dalawang mga salita na sorry at Pucks. Dahil dito ay lumiit ang lugar ng search. Sa halip ay itinuon ang buong atensyon ng search team sa paligid ng Pucks Castle. Ang Pucks Castle ay isang 16th century na tower na matatagpuan sa Rathmichael sa south na bahagi ng probinsya ng Dublin. Ang tower ay napapalibutan ng mga malalagong kakahuyan at damo na siyang nagpahirap sa paghahanap. May 21, 2018, araw ng Lunes, maagang sinimula ng paghahanap. Kasama ang mga pulis, pamilya at kaibigan ng biktima, helicopters, mga aso, at members ng Defense Forces at Civil Defense ay sinuyod nila ang paligid ng Pucks Castle. Unang natagpuan ang pitaka at mga ID ni Justin sa lumang golf club sa Rathmichael. Sumunod ay ang kanyang handbag. Pagsapit ng alas 3:45 ng hapon ay natagpuan ang wala ng buhay na katawan ni Justin sa ilalim ng makakapal na gorse, isang damo na makikita sa Europe at kilala dahil sa magaganda nitong dilaw na bulaklak. Base sa post-mortem examination na isinagawa ni Dr. Linda Mulligan, isang pathologist na nagsagawa ng autopsy sa katawan ni Justin, ang sanhi ng pagkamatay nito ay asphyxia by manual strangulation o pagkakasakal gamit ang mga kamay. Base sa lagay ng katawan, ay namatay ito noong Sabado ng gabi, May 19, 2018. Maliban dito ay nakitaan din ng mga pasa at bugbog ang paligid ng hita nito at pagkababae. Subalit hindi naman ma-determine kung ito ba ay nakaranas ng panggagahasa bago ito nalagutan ng hininga. Nagsagawa din si Dr. Mulligan ng toxicology sa katawan at napag-alaman nila na naka-ingest ito ng pinagbabawal na gamot ilang oras bago ito mamatay. Kung ano ang totoong nangyari ay naging palaisipan na lamang dahil sa patay na ang suspect. Ganun pa man, base sa mga ebidensya na nakalap ng mga pulis at investigador, ay sinubukan nilang isalaysay ang pangyayari. Ayon sa kanila, nang umalis si Mark Hennessy sa kanilang bahay ay nagtungo ito sa Ramblers Rest Pub sa Ballybrack. Base sa kuha ng CCTV, ay pumasok ito doon subalit hindi ito uminom ng alak.
Busy ang lahat sa loob at nakatuon ang kanilang atensyon sa ginaganap na finals ng football tournament na ipinapalabas sa TV. Makikitang makalipas ang 10 minuto ay tumayo ito at umalis ng pub. Paglabas ay nakita nitong naglalakad na si Justin na galing naman sa gym sa Cherrywood. Sinundan niya ito sakay ang Nissan SUV na itim hanggang sa makasakay ito sa bus number 185. Mula sa kamera ng bus ay nakuhaan ang sasakyan ni Mark na sumusunod hanggang sa makita nito ang pagbaba ng dalaga. At nang makakita ng pagkakataon ay dito niya na ito sapilitang isinakay sa kanyang sasakyan at dinala sa masukal na bahagi ng Fox Tower, kung saan ay sapilitan niya itong pinagamit ang pinagbabawal na gamot bago ito pinagsamantalahan at pinatay. Pagkatapos ay muli itong nakitang bumalik sa Ramblers Rest Pub ng bandang alas 11 ng gabi. Nakipagkwentuhan lamang ito sa ilang mga customers doon, subalit hindi uminom ng alak bago ito umalis. Mula doon ay walang nakakaalam kung saan ito pumunta, hanggang sa mamataan na lamang siya ng isang testigo sa industrial estate kung saan siya nabaril ng mga pulis. Ang katawan ni Justin ay iniuwi ng kanyang mga magulang sa Pilipinas, kung saan siya ay inilibing sa kanilang bayan sa Aritao, Nueva Vizcaya. Sa pagkamatay ni Justin ay tuluyan na rin kinalimutan ng kanyang mga magulang ang Ireland at nanatili na lamang sila sa Pilipinas. Ang bansa kasing ito ay patuloy lamang na magpapaalala sa kanila sa masakit na sinapit ng kanilang unika iha. Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik ng atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Sana po ay samahan niyo po akong muli sa susunod pa nating mga episodes. Thank you so much po and see you on my next video.